Ngayon, bakit ka ba nandito? Ano ba ginagawa niyo rito? Kung hindi pala kayo...
Nagbabanding po kami ng mga anak ko with my friends.
Ah, hindi ka pala unit owner.
Hindi po kami unit owner.
Ay, ano, tambay kayo dito?
Hindi po. Nagbabayad po kami ng unit na nire-rent namin.
Ah, tenant kayo. Kung kaya pala, kaya pala wala kayong book. Kaya hindi niyo pala alam yung rules and regulation kasi tenant lang kayo. Kaya pala, hindi niyo pala alam talaga. Kasi alam bakit, pwede kayo mag-hit and run.
Bakit? Anong hit and run ng ano?
Hit and run. Paano po hit and run for what?
Mangupahan kayo, anytime pwede kayo tumakbo.
<laughs>
Eh baka po ang may-ari niya, best friend ko po.
Okay, sige. Sino? Si Gokong Wei?
Sino po?
Kuya, ano problema nito?
Sino kaibigan mo si Gokong Wei? Ano nga?
Okay. Pasensya na po kuya, pero di po kilala ko sino sinasabi niyo. Pero meron po akong tita, nirerenta po namin dyan, pangalan niya, Cindy Miranda, right?
Yes.
Hmm.
And doon po kami nag-stay.
Dapat alam bata, dapat yung tita mo, inorient kayo kung ano yung tamang rules and regulation para safety and security ng mga mismong legit na may-ari.
Okay.
So,
Anong so?
So, uh,
Simple lang, anong so? Safety and security ng mga may-ari nakatira rito. Anong so?
ano po bang ginawa namin sa inyo?
ano pong nangyari po ba? Anong problema tayo po ba?
Sumunod kayo sa tamang rules and regulation.
Ano nga pong gusto niyong gawin namin sa inyo? Ano po bang ginawa namin sa inyo? Nananahimik po kami, nagbabanding kami ng mga anak ko, hindi namin kayo ginagalaw.
Unang-una, yung ginawa mo kanina, video ka ng video, paikot-ikot ka.
So, ano po problema ng vlog po yun?
Hindi, bawal yun, bawal yun.
Bawal po ba yun?
Bawal yun. Anong vlog mo? Bawal yun.
Nasa buong facility po.
O sige na po, okay po, pasensya
Oo.
Okay po.
na po.
Yung footage po na yan, i-delete ko po yan. Okay mag-alala.
Sige, sige, sige na.
Ayun, tapos, di ba?
O sige na po, doon na po kayo.
Okay, tapos na po. Pwede niyo po sabihin ng...
Ay, hindi mo mapalis yung bahay ko to eh.
Ah, hindi, doon na lang po kayo.
Hindi.
Kasi hindi naman po kami nakipag-away sa inyo eh.
Tsaka yan po, pambata po yung five to twelve years old, oh. Hindi po laruan ng pamatanda yan. five to twelve years old po yan, oh.
Alright, come on, ma'am. Let's go. Let's go. Okay. Nirespeto po kayo. Ayoko po yung magkaroon pa tayo ng argument about this. And thank...
O sige, kahit ano ka, ah, kahit ano ka. Sabi yung pang ano, kahit saan mag-vlogger ka, kahit saan.
Halika na.
Okay, no problem.
Sir Evan,
Thank you, sir.
Okay, sige.